Sabi po netong si Lala Sotto, yung twelve-day suspension daw ay napakaiksi daw noon. Marami daw ng mga netizens ang humihiling na i-cancel na lang totally, mawala na lang totally ang It's Showtime. Yan po ang kanyang binanggit dito sa pagdinig na ito sa Senado. There are a lot of people saying the show should be canceled or the number of days of suspension should be extended. <laughs> Matindi talaga. Ano ba? Nakabase ka doon sa mga komento ng mga trolls? Hindi niyo po nakikita na meron din komento or mas marami yung komento sa social media ng pagsuporta sa It's Showtime? Ano to? Meron ka bang statistics? Meron ka ba talagang data na marami ang gustong ipa-cancel? At yun ba ay mga totoong tao o mga trolls lang yan? Antindi ha? Dinala mo pa sa Senado yung ganitong klaseng ganitong klaseng alibi, ganitong klaseng justification, 'di ba? Ngayon ay napakainit na issue na naman yung ginawa ni Joey De Leon. Pero ano, ang dami pong nananawagan din na i-cancel or kung ano man ang dapat nakaparusahan, depende sa inyong guidelines sa ginawa ni Mister Joey De Leon. Pero ano, wala eh, wala kayong aksyon. Tapos ngayon gusto niyo or sinasabi niyo na maraming maraming mga kababayan natin na gustong mawala ang It's Showtime? Talaga lang po. Sige nga, mag, mag-present ka ng data at st- statistics mo. O kaya gawin mo, gawin niyo dyan sa M T R C B, gumawa kayo ng survey sa mga totoong tao, ha? Hindi mga trolls. Dahil nakikita natin yung mga kuma- kuma- kum- may komento or nagpapakita ng positive support sa M T R C B, yan po ay mga trolls. Hindi po ba kayo nahihiya? Hindi po ba kayo pinandidirihan sa mga ginagawa niyo dyan sa M T R C B? Na gumagamit din kayo ng trolls? Naku po, antindi ha. Tignan natin ha. Dito sa post na ito halimbawa, ito naman, naman ay galing sa isang mainstream media. Pero makikita niyo yung suporta ng It's, sa It's Showtime ng mga netizens. At makikita niyo naman yung panawagan na mag-resign itong si Lala Sotto. Yun po ang napakalaking panawagan ngayon. Napakarami po ang mga sa mga kababayan natin ang nananawagan na mag-resign kayo dahil hindi niyo naman totoong ginagawa ang trabaho niyo dyan sa M T R C B. Una pa lang, bias na po yung inyong mentalidad. So paano pa magiging effective ang inyong ang inyong pamumuno kung gano'n na po kayo? Antindi, ano? Huwag na natin balikan yung July twenty-five issue na yan ni Vice at ni Ion. Pero yun nga, kumpara naman sa mga issues ni Joey De Leon, napakalayo. Hindi na dapat imbestigahan yung mga nangyayaring uh, issues na yan ng, ng, ng uh, mga host ng uh, T V five or ng Eat sa T V five. Diba? O, eto sabi ng mga netizens, a lot of people show the statistics, Miss Lala Sotto. Mas maraming nag-tweet na mag-resign ka na. Mas maraming nagpapahayag ng pagkadismaya sa M T R C B. Uh, but you still have the audacity to stay in your position. Tama nga naman. Cancel mo na lahat ng bastos, lalo na si Joey De Leon. Yan yung totoong nakikita natin sa social media. Meron man na nagpapakita ng suporta sa inyo, alam nating lahat at alam nyo rin mga trolls yan. Kayo-kayo mismo. Netizens request cancel ang show? Eh di ba Ma'am Lala, ikaw na ang pinagre-resign ng mga netizen? At sinasabi rin na netizen ng mga netizens na bias ka. So you see? Sige, maglabas kayo ng statistics. Magpa-survey kayo sa mga totoong tao. Walang, walang ganong panawagan. At yung mga panawagan na sinasabi niyo na i-cancel ang show, yan po ay galing mismo sa inyong mga trolls.